Mga bay, maayong gabi.
Scratch my back then.
Alas 11:25 na ang takna diri sa kagabion. Naintindihan mo na mon? Alas 11:25.
Oh, ng gabi na dito.
Oh. Unya, pag nawala akong cellphone.
Oh.
Sa Tagalog.
Kanina, nawala yung cellphone mo.
Tapo, ay, Bisayaon.
Tayo.
Unya, pag naog nako,
Kanina, ano, pagbaba mo?
<laughs>
No, because I told you it's little bit time
makasabot na dahil niya. Pag naog nako, niingon sila Tipa na mangaon sila
because for the my
Ah, sinabi ni Latifa na gusto nilang kumain ng pizza.
pizza. Nangita sila sapin, hapin.
Nagtanong ng plastic.
Nangita sila hapin sa salog.
Ng sahig, sa sahig, oo.
Oh, sa salog.
Oh.
Oh. Dayon, nabutang.
Ngayon,
<laughs> Dayon, nabutang di ay nako akong cellphone didto sa sulod.
oh, tapos yung cellphone mo, nilagay mo doon sa <laughs>
Sulod.
sulod.
Basta nilagay ko yung cellphone ko sa sulod sa tindahan.
Ah, doon sa storeroom.
what you're doing.
Dayon.
Ngayon, tapos,
Oh. <laughs> Dayon.
No, because the another one, the another
Wa man ko'y makita ang supra
wala ka ngayon makita sa dahil ubos na.
Filipina, the another nanny, she's speaking in Tagalog, okay?
kay nahurot na. Oh, kay nahurot na.
The three of us
Kaya kay naubos na, tapos ubos na.
Kay oh, nahurot na. Dili malibak bay, makasabot Bisaya bay.
are speaking in Bisaya.
Dayon, ang akong gihatag.
Tapos, ang inilatag
<laughs>
Shh, sarado na.
Ang akong gihatag ni Latifa.
kay Latifa.
Oh, ang akong gihatag.
Oh, nila ang
Ano yun?
Oh, gihatag.
ay hinain, yanda, eh nilatag.
Hindi.
Ano?
Gihatag nako ni Latifa.
Binigay.
Ayon.
Yun. <laughs> Nadali mo.
<laughs> Akong gihatag ni Latifa ang katong mantil sa
Because she, <laughs>
Ay, yung mantel, oo, para sa lamesa.
lamisa. Oh. Dayon nangaon na sila didto.
Oh, kumain na sila doon.
Karon nabutang din ako kong cellphone didto sa sulod.
Ah, yung cellphone mo, pinatong mo doon sa, nilagay mo doon sa loob doon.
Nabutang nako sa sulod sa tindahan.
Oo.
Pagkuha nako sa mantil, nabuy-an nako kong cellphone.
Nalimutan mong,
Nabuy-an nako kong cellphone. Ano yung nabuy-an?
nailapag.
Ah, pwede, pwede, pwede. Nabuy-an, ana, nabuy-an.
Ang lalalim.
<laughs> Ang lalalim. Di kay nagbagsakan ako dire, niingon man ni mga Bisaya nga diin man nimo nakit-i. Dayon na ang Tagalog kay tuwa man sa Kasilyas.
Kubeta.
Oh, kubita. <laughs> Ang Tagalog tuwa sa Kasilyas. So, wa ko nakaingon sa iya ha. Wa ko nakaingon nimo.
Nakaingon, nakatingin.
<laughs> Nakaingon. Wala ko nakaingon nimo.
So it starts snowing, babe.
Nakaingon?
Nasabi?
Nakaingon nimo? Sus sa muka.
<laughs> Kasi ginawa niyan.
Wow, it's a sunshine.
Natawanan ako dyan.
It's time to play from outside.
Wa ko nakaingon nimo kung unsay nahitabo.
Ay, di ko na alam yun. Ay, tabo.
Kung unsay.
<laughs> Hey, no,
Paano?
Kung unsa.
it's not cold. It's time because it's
Kung saan?
Unsa, unsa.
sunshine.
Kung ano?
It's time
Ah,
Oh, yun.
to go to the beach.
unsay nahitabo. Anong
Kung anong
Nahitabo.
ibig sabihin?
nahitabo? Nahitabo.
Ano na itabo?
Oh, basta nahitabo. Kung unsay nahitabo, wa ko naka istorya nimo sa nahitabo.
It's time to go to beach because it's sunshine.
Nahitabo. Kagaya ngayon, nahitabo ngayon.
Pinag-uusapan?
Pwede rin. Mga nahitabo, mga nangyari, nangyayari, mga napag-usapan.
Ang mga
Napag-usapan namin. Unya. Unya. Dayon.
tapos,
Oh. Unya, tapos, dayon. <laughs> Makasabot na Bisaya.
ngayon,
<laughs> Bisayo na lang din nato ni.
naiintindihan ko kaya mga Bisaya nyo, kaya,
No, she's Nay, this is
Nakasabot ka di ay?
eh, syempre kasama ko yung mga Bisaya, di syempre nakakaintindi na ako ng Bisaya.
translating, babe, because she's translating because she can't understand from Bisaya.
Di na malibak din. Kasabot tag Bisaya.
So she's translating Tagalog.
Yatay.
Nabilin mo ko cellphone niya.
Uyab-uyab.
Dili man pwede walay cellphone di ay no?
Hindi pwedeng walang cellphone talaga.
Ayun, sus, dali, ang dali niya nagis. <laughs> Dili pwede walay cellphone di ay.
Oh, hindi makapag-wifi Facebook.
Patyon sa nako ang suga mon. Patyon sa nako ang suga. Wa na nangangana. <laughs>
<laughs> Ang lalim naman kasi.
Patyon nako ang suga. Nagunsa man ka?
Nagpapahid ng mukha.
Yeah, but the rest here are
Ayun. <laughs> Patyon.
Nagpapahid ng pampaganda ko, oh.
not the same here.
Patyon sa nako ang suga. Suga, wa ka kasabot og suga.
Hindi.
Suga.
Mukha?
Suga mukha.
Ano yun?
Patyon ako ang suga sa gawas.
Yung sa labas?
Suga sa gawas, ako ang patyon. Para namatay si Lads nito. Nangabitbit na lahat ng gamit.
Ano yun? Ano yun? Nalimutan mo?
Hindi, yung suga sa gawas ba? Oh, hayag pa man ang gawas.
Ilaw. Ah, buhay pang ilaw sa labas.
Oh, hayag pa kayo. Oh, patyon ako.
Papatayin mo na.
Oh, yun.
Ayun.
<laughs> Sa mukha. Bisaya. Bisaya, Tagalog. Bisaya versus Tagalog, makasabot man di ay.
We will buy
Ang gawas pala ilabas.
Oh, gawas, labas.
we will buy the chicken nuggets because the Filipino will buy the
Alam ko na.
Gihigugma ko ikaw.
chicken nuggets and a lot
Minamahal kita.
Ay. <laughs>
for dinner,
Kasabot.
breakfast, lunch, dinner.
Bati kag nawong.
Oh, ano ba ti? Ay, hindi ko na alam yun.
Bati kag naong.
Gwapa ka kaayo.
Ah.
Bati kag daong.
Bati. Bati pala yun.
Yes.
Gwapa tapos bati.
Yes, babe. Everything.
Ikaw, ayan. Ikaw maganda.
Ikaw gwapa, ako bati.
Ah, ano yung bati?
Batig naong.
Ano yun?
Bas <laughs> masama, masama ang mukha.
Masama?
Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Pwede.
Ikaw gwapa kayo, ako bati kayo naong.
Pangit!
O yun, pangit.
Grabe ka na.
Gara.
<laughs> Garabi, garabi.
Ayan, nilagay ko. Nilagay ko na.
<laughs> Naglagay sa kilikili.
Maglalagay ako ng Vaseline. Oh.
Bakit nilalagyan mo kilikili mo?
Oo.
Imong ilok gibutangan nimo og basilin nga no?
Yes. Para
Magunsa?
magkuminis, mag-smooth.
No. <laughs>
Mag-smooth.
Dayon butangan pa gyud nimo og butangan pa gyud
Oo nga, nakakaalis ito ng kan ah.
Maru?
nimo og Nivea.
Oo, pag umaga, sa gabi ni Vaseline.
Sa gabi eh, basilin sa
Oo. Nagputi kaya ang kilikili ko.
magputi sa basilin.
Oo, nag-smooth.
I know the about the bonjour, they know about that
Din sa Nivea din na roll-on.
Butangan sa nato atong kuan atong
bonjour.
Kaya wag na yun sa inyo, hindi man yun
Bulog.
bulog, bulog.
nakikita. Ay, baka kunsi.
Ah, bulog. <laughs>
Opo. <laughs> Ay, wag mo i-post yan.
It's a good morning or so good afternoon.
Nakikita nga eh. Wag mo i-post yan.
Wa man. <laughs> Giyapak niya iyang
Bonjour.
Bila.
Yes.
<laughs> bilan.
Wag mo ipopost yan.
<laughs>
And
Eh, bakit?
Makikita ang palaka.
then you what's
Ipos yan.
Saya nga eh.
this is the say bye bye. It's
Ay, Ginoo ko. O sige, bye-bye na mo dia.
Kita nga aking palaka.
O da mong kinabuhi taon diri sa kwarto.
Ha? Bye-bye na.
Yung kinabuhi mon, sinabi ko na sa kung ano yung kinabuhi.
Kinabuhi yung...
Oh. Kinabuhi nato diri. Wa na nanganga na.
Ang kinabuhi.
Loading na, loading.
Loading. Kasama?
Kinabuhi sa OFW. Mao kini ang kinabuhi sa OFW.
Ay, hindi ko alam.
Tagalog. Sinabi ko na sa baba sa'yo nung isang araw yata yung kinabuhi.
Ang mga buhay.
Ayun, bumpanis.
Ang buhay ng OFW.
Oh.
Oh.
Mao ni ang kinabuhi namo dinhi sa amuang kuan, sa among kuna.
Kwarto.
Kuna.
Kama.
Oh, kuna crib.
Crib.
<laughs> Tuwa ang kuan crib ni kuna ni Monmon. Tuwa sa ubos ang mga kuan, mga dalaga. Dalagang guwang. <laughs> Hastang loy.
Haplas. Haplas ang mga
Ang mga bagong panganak, titing panghaplas.
Ang mga bagong panganak, oh.
Tuwa ang mga batiis. Ang usa ng haplas sa mga ilok. Pambutangan ng mga basilin. Ang usa ang batiis, pambutangan ng mga Vicks.
Efficascent.
You know
Bagong panganak.
Ha?
what to came back because they are going to the
Sa gabiing dako, murag mga bagong panganak. Buntag sayo, murag mga bagong puya.
grocery. Groceries.
Humot kay buntag.
You know what the time that I come back around 10 10:30.
Ni kagabi bagong panganak mo ni kinabuhi na mo diri bay mo ni among mga kwarto no. Mo ni among kwarto intawan, marami diri kuan sardinas.
Bye-bye.
Gahuot lang dagway na mo.
Yes, that I come back here around 10.
Oh. Kaning nakapula de dalaga ni. Baligya na pud nako ninyo. <laughs>
Magbaboy na lagyan.
<laughs> Baboy baligya. Nami dalagang kauban niya. Dalaga sad ning ga istorya. <laughs> Siya lan ba sito?
Dalaga sa.
Dalaga dalang dala na ba? Oh, hello dai sa akong na ilhan ganihan no sa Lulu Supermarket, Hypermarket. Ah, sorry kayo ko. <laughs> Wagid ko nakatagad sa inyo ha, kay ang akong personal driver ug ang akong security guard naman sa akong luyo. <laughs>
No, just only I'm waiting for
Dato bi ako ining mogawas ko kay ang akong amo mo na akong personal driver ug mao po akong security guard. <laughs> Kay bantayan man gyud og hain ko padung siyalan basiton. Ano ning kinabuhi sa OFW, no? So kung manggawas mi, murag paminaw na mo niya. Paminaw na mo nga ay, murag nindot man ang amo pamati kay imaniho man kasi imong amo paingon dito sa iyong adtuan. Nya pagkahuman bantayan pa gyud ka ug asa ka dapit unsay imong gipamunit. Oh, na kay taga maniho, na pa kay security guard astang yaya. <laughs> Siya lan ba sito? <laughs> Maayong kinabuhi na mo. Good night niyong tanan. Oh, mapay pagsaka na mo karon. It's 11:33 in the evening. Okay? Daghang salamat ang among kauban nga Tagalog na Bisaya na sad makasabot na. Di na malibak ba. <laughs> Makasabot naman siya kay magbinisaya ay mi magkuan man siya, mag-react man siya, no? Makasabot gid ay og Bisaya tanan imong kauban niya, Tagalog ka, makasabot ra ka pila ka adlaw, ma Bisaya na sab ka. Oh. May bawaan na lang ninyo sunod bulan Bisaya na kay nas Munmun. Bisayang dako na kay siya. So pure Tagalog man na siya gud. So daghan kay salamat. Mao na na giingon nga kuan gid siya kanang clever. Kanang dali ra kay siya makakaton, dali ra kay siya tudluan. So bright kayo nga pagkabata, pag estudyante. Muna siya nga dali ra makakaton, makasabot man, pero nay uban nga maluding gid siya. Itong lawom na kayo nga Bisaya. So daghan salamat dinhi na lang mi kutob, maayong gabi kaninyong tanan. Og ayo-ayo mo diha kanunay amping. Daghang salamat sa makanunayon nga pagsuporta, pagpangga, kusgakos. Oh, salam basiton. Okay, bye-bye. <laughs>